Sino ang inordinahan ng mga apostoles?
Ang mga apostoles ay nagtalaga ng mga obispo, presbitero o mga pari at diakono ayon sa simbahang Katoliko at sa tradisyon ng sinaunang Kristyanismo. Sa panahon ng mga apostoles, ang kanilang mga inordinahan ay may papel sa pamumuno at paglilingkod sa komunidad ng mga mananampalataya, partikular sa pangangasiwa ng sakramento at pagtuturo ng pananampalataya.
Sino ang mga inordinahan ng mga apostoles?
Una, ang mga obispo. Ang mga apostoles ay nagtalaga ng mga obispo upang mangasiwa sa iba't ibang komunidad ng simbahan. Ang mga obispo ay tinuturing na tagapagmana ng mga apostoles, tagapamahala ng mga dioceses, at may tungkuling mag-ordinahan ng mga pari at diakono. Ang pag-ordinasyon ng mga obispo ay makikita sa mga sulat ni San Pablo tulad ng sa unang sulat ni San Pablo kay Timoteo chapter 3 verses 1 to 7. Ipinakita ni Pablo ang mga kwalifikasyon ng isang obispo. At ang sulat ni San Pablo kay Tito chapter 1 verse 5. Sinabi ni Pablo kay Tito na magtalaga siya ng matatanda o presbitero sa bawat lungsod. Pangalawa, presbitero o pari. Sa Bagong Tipan, ang terminong presbitero ay tumutukoy sa matatanda o mga lider ng simbahan na sa kalaunan ay naging mga pari ng Katoliko at Ortodoksong tradisyon. Ang mga presbitero ay inordinahan upang tumulong sa mga obispo, mangasiwa ng mga sakramento at mangaral ng ebanghelyo. Ang pagtalaga ng mga presbitero ay mababasa sa mga gawa ng mga Apostoles chapter 14 verse 23. Si Pablo at Barnabas ay nagtalaga ng mga matatanda o presbitero sa bawat simbahan. At sa sulat ni Santiago chapter 5 verse 14, inatasan ang mga may sakit na magpatawag ng mga matatanda ng simbahan upang sila ipanalangin at ipahid ng langis na magpapahiwatig ng papel ng presbitero sa pastoral na gawain. Ang pangtatlo ay diakono. Ang mga diakono ay inordinahan upang tumulong sa pangangasiwa ng mga praktikal na gawain ng simbahan at upang suportahan ang mga obispo at pari. Sa mga gawa ng mga Apostoles chapter 6 verses 1 to 6, makikita ang pagtalaga ng 7 kalalakihan bilang diakono upang tumulong sa simbahan. Kasama rito si San Esteban, ang unang martir ng Kristyanismo. Ang mga pastor at pari sa konsepto ng ordinasyon. Ang konsepto ng pastor sa Protestante at ang konsepto ng pari sa Katoliko ay may pagkakaiba sa istruktura at papel sa komunidad. Ang mga pastor sa Protestanteng tradisyon ay tinuturing na mga tagapangaral at tagapagturo ng simbahan, ngunit hindi kinakailangang ordinahan sa tradisyon na paraan ng mga apostoles, lalo na't wala silang linya ng pagpapasa ng otoridad mula sa apostoles na tinatawag na apostolic succession. Sa kabilang banda, ang mga pari sa Katoliko, Ortodokso at ilang denominasyong Kristiyano ay inordinahan sa pamamagitan ng pagpapatong ng kamay mula sa mga obispo na may mga linya ng apostolikong pagpapasa. Ang mga pari ay tinuturing na mga kinatawan ng obispo at may kapangyarihang mangasiwa ng Eukaristiya at iba pang sakramento. Ang mga apostoles ay nag-ordinahan ng mga obispo, presbitero o pari at diakono sa unang simbahan. Ayon sa pananampalatayang Katoliko, Ortodokso at iba pang sinaunang simbahan, ang ordinasyon ang nagmula sa mga apostoles at ipinasa sa pamamagitan ng apostolic succession. Sa ganitong pananaw, ang pari ang tunay na inordinahan bilang tagapagmana ng mga apostoles at hindi ang mga pastor sa modernong Protestanteng tradisyon.